Mula nang matapos ang programang edukasyon para sa mga preso noong twenty twelve, nanatili rito sa Cotabato City si Teacher Helen. At sa mataas na paaralan naman na ito, sa R H ten matatagpuan ang ating bida na pinagpapatuloy ang kanyang bokasyon.
Graduate si Car Chris at saka si Hannah sa grade twelve.
Bago pa man maging guro sa piitan, dati ng teacher ng Special Education o SPED si Teacher Helen.
So ang ginawa ko, hinanap ko yung Center for the Handicapped because we have only one center in the entire Region twelve. So ang ginawa ko, naging itinerant teacher ako doon sa kanila. So itong, itong mga bata na iba, maliliit pa yan sila. Because it's the only center, doon sila naka-learn ng sign language.
Higit pa raw sa pakiramdam ng pagiging guro ang nakukuha ni Teacher Helen tuwing natututo sa kanya ang mga batang may special needs o mga estudyanteng may mga disability at autism.
Iba na yung feeling. Yung para bang sobrang saya. No, no project at all, no. So I will help Boy Boy. No project. Ano sa'yo, electronics, no?
Malapit sa puso ni Teacher Helen ang kapakanan ng mga special children dahil maging siya ay isang ina sa isang anak na may mild autism, si Hannah. Si Hannah ay tatlumpu't isang taong gulang ngayon at nag-aaral ng drafting sa grade twelve.
Accept mo lang na yan na talaga siya. Kung ano man ang purpose ni God, bakit ganyan siya. Dahil ako alam ko na, so yung proper intervention na lang ang binigay sa kanya.
Higit sa tatlong dekada na sa propesyon niya si Teacher Helen. Iba't ibang parangal na rin ang kanyang naani sa kanyang karera.
Ang isang quality talaga ng teacher kasi pagturo, kailangan may puso eh.
Panibagong araw na naman sa paaralan at tulad ng dati, diretso sa silid-aralan ng SPED si Teacher Helen.
Na-prepare na sila.
O ma'am, kayo naman ang mag-follow ng instruction sa pisara, ha?
Panoorin mo ito, Teacher Helen. Ganon. Where did you get your ano, T V? You brought it?
Ito ang unang pagkakataon na mapapanood ng butihing guro ang ilang eksena ng pagsasadula ng kanyang buhay. Dahil siya ay nasa Wish Ko Lang. Hi Helen! Welcome to Wish Ko Lang! Hanga kami sa iyong dedikasyon bilang guro sa ating mga kababayan dyan sa Cotabato. At bilang pasasalamat sa iyong pagbahagi ng inspirasyon at pag-asa, hatid namin ngayon ang ilang mga regalo na sana makatulong pa sa iyong bokasyon. Una na riyan, itong bagong T V na magagamit mo para sa iyong pagtuturo ng mga estudyante mo sa special education. At may iba pang mga sorpresa ang naghihintay sa iyo sa araw na ito. Maraming salamat ha, Teacher Helen.
Sobra kayo! Ano ba yan?
Wish ko lang pala yan? Oh my God! Actually, sabi ko, how can I reach that wish ko lang? Mula-mula pa noon, hindi ko in-expect na ganito ang gift ni God sa akin ngayon. In my, uh, <laughs> in my how many years of teaching the special children, gift of God. Uh, wish ko lang. Thank you very much. Thank you, God.
Maging ang ilan sa mga estudyante ni Ma'am na antig sa sorpresa sa araw na to.
Oh, very good gift daw ito. Very good gift. Okay. G M A is only an instrument. No? Parang instrument for giving us this. Because all these things come from God.
Sunod lang kay Teacher Helen dahil aapaw pa ang sorpresa sa likod ng pintong ito.
Ah, magluto-luto tayo. <laughs> Magluto tayo! Very good. Oh my God.
Dahil ready na ang school supplies para sa mga mag-aaral ng SPED. Lahat ng ito ay para po sa inyo. At para kay Teacher Helen naman, ang mga bagong gamit pangluto na isa raw sa mga hobby niya.
Wow, electric fan, very timely, very hot outside. Wala kaming electric fan. Kaya outside, very hot. <laughs> Diba, no? Very good. Thank you very much.